Aries ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang enerhiya ng isang bagong oportunidad na maaaring dumating sa iyong landas. Magiging mas matapang at determinado ka sa iyong mga desisyon, kaya gamitin ito upang makamit ang iyong layunin. Ang kulay asul ay magdadala sa iyo ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya at magpapalakas ng iyong kakayahang mag-pokus sa mga mahahalagang bagay. Ang mga numerong number 3 at number 17 ay magbibigay ng swerte sa pakikipag-ugnayan sa iba at magdadala ng mga positibong resulta sa iyong mga plano. Taurus ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kapayapaan at kasiguraduhan sa mga bagay na matagal mo nang inaayos. May darating na magandang balita na magpapagaan ng iyong pakiramdam. Ang kulay berde ay maghahatid sa iyo ng kasaganahan at positibong enerhiya upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay. Samantala, ang mga numerong number 6 at number 22 ay magdadala ng swerte sa usaping pinansyal at personal na relasyon. Gemini ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang oportunidad na magkaroon ng bagong kaalaman na maaaring makatulong sa iyong hinaharap. Magiging madali para sa iyo ang pakikipag-usap at pagpapahayag ng iyong saloobin. Ang kulay dilaw ay magbibigay sa iyo ng sigla at inspirasyon upang mapanatili ang iyong pagiging masigla at masayahin. Samantala, ang mga numerong number 5 at number 14 ay magdadala ng positibong enerhiya sa mga plano mong isakatuparan.
Cancer. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang pagpapahalaga sa iyong emosyon at mga relasyon. Maaaring may taong nangangailangan ng iyong suporta, kaya gamitin ang iyong pagiging maalaga at mapagbigay. Ang kulay pilak ay maghahatid sa iyo ng proteksyon at mas lalalim ang iyong koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Ang mga numerong number 8 at number 19 ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa at magdadala ng swerte sa iyong personal na buhay.
Leo ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang pagiging bukas sa mga bagong oportunidad na maaaring magbigay sa iyo ng tagumpay. Ang iyong likas na tapang at kumpiyansa ay magiging sandata mo upang maabot ang iyong pangarap. Ang kulay kahel ay magpapalakas ng iyong enerhiya at magdadala ng kasiglahan sa iyong araw. Ang mga numerong number 9 at number 27 ay magsisilbing gabay upang makamit mo ang iyong mga layunin. Virgo ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang pagiging organisado sa iyong mga gawain. Magiging maayos at produktibo ang iyong araw kung magtutuon ka ng pansin sa maliliit na detalye. Ang kulay puti ay maghahatid sa iyo ng kaliwanagan ng isip at kalinisan ng layunin. Ang mga numerong number 4 at number 16 ay magdadala ng magandang pagkakataon sa iyong trabaho at personal na buhay. Libra ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang balanse sa pagitan ng trabaho at personal na buhay. Mahalaga na bigyan mo ng oras ang sarili upang makapagpahinga at maibalik ang iyong enerhiya. Ang kulay rosas ay magdadala ng kapayapaan at pagmamahal sa iyong paligid. Ang mga numerong number 2 at number 20 ay maghahatid ng swerte sa pakikipagrelasyon at sa iyong mga desisyon. Scorpio ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang lakas ng loob upang harapin ang anumang hamon. Ang iyong determinasyon ay magdadala sa iyo ng tagumpay. Ang kulay maroon ay magbibigay sa iyo ng tapang at proteksyon laban sa mga negatibong impluwensya. Ang mga numerong number 7 at number 25 ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa at magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Sagittarius ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang pagkakaroon ng bagong pananaw sa buhay. May darating na inspirasyon na magtutulak sa iyo upang gawin ang mga bagay na matagal mo nang pinapangarap. Ang kulay lila ay magdadala ng positibong enerhiya at espiritual na kaliwanagan. Ang mga numerong number 10 at number 30 ay magbibigay sa iyo ng gabay at swerte sa mga desisyong gagawin mo. Capricorn ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang sipag at tiyaga na iyong ipapakita sa trabaho. Ang iyong pagsisikap ay hindi masasayang dahil may naghihintay na gantimpala sa dulo ng iyong paglalakbay. Ang kulay kayumanggi ay maghahatid ng katatagan at kasiguraduhan sa iyong buhay. Ang mga numerong number 11 at number 21 ay magbibigay ng swerte sa iyong mga plano at proyekto. Aquarius ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang pagiging bukas sa mga pagbabago. Huwag matakot na subukan ang bagong bagay na maaaring magdulot ng positibong epekto sa iyong buhay. Ang kulay turquoise ay magdadala ng kasayahan at inspirasyon sa iyong araw. Ang mga numerong number 13 at number 28 ay magbibigay ng swerte sa iyong mga pakikipag-ugnayan at personal na layunin. Pisces ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang pagiging sensitibo sa damdamin ng iba. Ang iyong malasakit at pagmamahal ay magdudulot ng positibong epekto sa iyong relasyon sa pamilya at mga kaibigan. Ang kulay aqua blue ay magdadala ng kapanatagan at emosyonal na katatagan. Ang mga numerong number 12 at number 24 ay magbibigay ng gabay at swerte sa iyong mga plano.